Yo, what's up mga katropa? Welcome back sa aking channel, #WokwithLan. Ngayon ha, magre-react ako sa isang super init na video ha, mula sa YouTube, no? Mula sa ABS-CBN, no? Talagang ano daw, no? Nanawagan si Oriental Mindoro Governor Dolor na kay Pangulo na kaugnay na umano'y palpak na flood control projects, ha? Tsaka bago yan, balita natin, nagkainitan pa daw ang governor dun sa site na yon dahil ano, no, ayaw siyang papasukin. Grabe, viral ngayon ito dahil sa corruption government projects, ha. Nakita niyo ba yung galit ni Governor Dolor? Let's dive in, ha. Hit that like button and subscribe button para ano naman, no, for more reactions. So play na, no, i-play na natin ito mga kaibigan. Pero bago yan, i-share ko muna po ito, ha. Wait lang po. Share po natin. Yung screen 2 po, ang i-share ko. Yan. Okay, ha. O, i-play ko na po ito, ha. Grabe, nakita niyo po ba? Bato-bato, oh. Tignan niyo, oh. Walang bakal. Grabe. Ay, nako, nakakalungkot ang mga pangyayaring ito. Bakit po may mga ganitong tao talaga? Ha? Alam niyo po, eh, baka, ay, nako, nako talaga. Sige, ha, i-play po natin. Tama po yun. Kasi kung may baha, dapat po nakokontrol. Kaya nga tinawag na flood control project eh, di po ba? Kung may flood, ina-anticipate natin. Hindi pa nagkakaroon ng flood, ina-anticipate natin na magkakaroon ng flood, kaya niyang kontrolin ito o kaya pigilan o kaya ilihis man lang. Pero ito, tignan nyo ha, wala pa pong baha. Makikita mo naman eh, hindi daw po nagkabaha dyan, kalsada, pero gumuho na. Ano po ba yan? Di po ba? At saka, magkano ang proyekto niyan? Bilyon-bilyon, ha?
O, sabi ni Governor, mahirap daw ipaliwanag. Eh kahit naman po ano eh, talagang kahit naman sino, hindi po makakaintindi nyo. Nakita niyo po ba yon? Yung galit ni Governor Dolor, ha? Kitang-kita, di ba? Sabi niya, kaya pati ba naman Governor, ayaw niyong papasukin kasi may tinatago kayo. Ay ito yung ano, nung mga nakaraan, ay yung araw rin na yan na ayaw siyang papasukin sa site. No? Grabe, dugot pawis ng bayan yan. Yung grabe kayo talaga. Oh, tama naman siya, tama naman si gobernador, di ba? Bakit ganon? Kung walang tinatago, no? Dapat magsalita kung sino yung congressman, kung sino yung nagpagawa niyan. Di po ba? Parang obvious na may problema sa project, no? Kitang-kita mo naman eh, doon sa video na yan eh, no? May substandard, no? Talagang kahit na walang bagyo, nasira, no? Alam mo magkano yung project na yan? 1 billion per kilometer, mga kaibigan. Kalokohan. Talagang insane po yan. Sino bang contractor at sino ang nag-approve ng budget na yan, mga kaibigan? Ayan ha, nananawagan po siya kay Presidente. No, dapat talaga ipatawag ang mga magnanakaw na congressman yan. Ha? Lalong-lalo na ang Blue Ribbon Committee ay naghehe ng dyan ay si Marcoleta, no? O, agree ba kayo? 100% kasi these flood control projects are funded by pork barrel or congressional insertions, di ba? Sino po bang congressman dyan sa Oriental Mindoro? Paki-comment naman down below, ha? Eh tayo, may na-meet po tayo na isang doon sa isang ano ng congressman dyan sa Mindoro din. Hindi ko nababanggitin kung Oriental or Occidental. No, grabe talaga. Anyway, kung may corruption like overpricing or kickbacks, dapat imbestigahan. Remember, marami ng ganitong issue sa Pilipinas. Pera ng taxpayers to, mga kaibigan, nasasayang sa bulok na proyekto. Ayan ha, iano natin. Ayan ha. Ako, bilib na bilib ako dito kay Gobernador Dolor, no? Talagang siya ay he is standing up for his people. Maganda po yan. Kailangan naman natin ipagtanggol ang mga tao natin, no? Ang ating mga kababayan laban sa mga proyektong ito. Ayan. Mabuhay ka, Gobernador. Okay, pero sana talagang hindi lang sa salita, aksyon talaga sa hearing, no? Ano sa tingin ninyo? May lalabas bang katotohanan?
Grabe talaga. Tinipid, mga kaibigan, mga kaibigan. Actually, itong video na ito from ABS-CBN, eh talagang eye-opening para sa ating lahat, no? Ito ha, pinapakita lang dito na ito ang isang local officials na katulad ni Gobernador Dolor ay talagang lumalaban against corruption. Pero talagang kailangan natin ipaimbestiga ito sa Blue Ribbon Committee. O, biruin mo yan ha, ang budget ng Kapitolyo ng Oriental Mindoro ay almost 3 billion pesos. Pero ito, 3 kilometro, 3 billion piso. Ibig sabihin, isang taon na nilang budget, yang ano na yan. Nako po, talaga naman. O, nananawagan din ako kay Senador Marcoleta na iano nyo na po yan, no? Iimbestigahan nyo na yan, no? Starting tomorrow yata yan, no? Lahat transparent dapat, no? If this is true, those congressmen should be held accountable. No exemptions. Sana maging daan ito para sa better governance, mga kaibigan. Ayan ha, i-stop ko na po yan. Okay, hindi na po natin. Ayan. Okay ha, wala na po nakashare. <laughs> Okay, maganda. Maraming maraming salamat po mga kababayan ha. Ayan ang aking reaksyon. Ano ang thoughts nyo? Magnanakaw ba talaga o miscommunication lang? Comment down below ha. Share ito. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa more political reactions. Salamat sa panonood. Stay vigilant mga kababayan. Mag-subscribe na para sa mga political reactions natin. Salamat sa mga panonood mga kababayan. Okay, at mabuhay ang Pilipinas!